Tarantado yan, nakita niya naglalakad ako, naka-underline ka eh.
Hindi nga, eh, siyempre, pupusin.
Driver ka ba? Driver din ako.
O, di, pare lang na yung driver.
Oh, hindi na mo, sa guhit ka eh. Tapos tatawid ako, gaganon mo ako.
Eh, hindi nga, eh, pagtawag lang ng pansin yun.
Tawag ng pansin, gago ka pala, pwede ka mamreno, wala ba preno?
Eh, wala preno.
Tangina mo. Tigas ka ba? Tanong mo na siya, matigas ka.
Bakit sinabi ko ba?
O, hindi pala eh. Huwag kang ganun ha. Passenger vehicle ka, baka mamaya hindi ka abutin ng hating gabi. Hindi ka makahinga. Sabihin mo lang kung matigas ka. Titiyakin ko sa'yo, hindi ka makakalis dyan. Tangina nito. Ayusin niyo yung pagmamaneho nyo ha, passenger vehicle kayo. Wala naman pala yung pagmamalaki putang ina kayo. Ang magmamalaki lang, yung may pera, wala ka naman palang pera eh. Tangina nito, naglalakad lang ako, businahan ko ako lang.
Tawag lang pansin lang bang yun?
Bakit? Tawag ng pansinin ganun, kung harangan ko yung dadaanan mo, makakadaan ka? Ilan pa, hindi ko kilala ko itong hayop na to eh. Hindi ako kilala na ito eh. Gusto mo, di kita palabas ngayon dito? Ha? Ano? Takina mo? Oh, isa lang masasabi ko sa'yo, humingi ka lang pasensya, tapos na ako laro.
O, pasensya na. O.
O yun! Isa lang payo ko sa'yo, huwag ganun, passenger vehicle kayo. Passenger vehicle kayo, huwag ganun boss ha. Passenger vehicle, dapat matinong driver.
Ayun, okay, pasensya na. O, pasensya na.
Wala akong gagawin.